Good morning mga idol. Ito, uh, naka-ready na yung iluluto ko. Uh, naugasan ko na, na-prepare ko na mga idol. Ngayon, igigisa ko na. Ito yung ulam naming tanghalian. Uh, upo, at saka yung bagnet mga idol, at saka may alamang ako, igigisa ko to mga idol. Good morning, good morning sa inyo lahat mga idol. Bali ngayon, uh, inumpisan ko na na igigisa mga idol. Yan. Masarap na ulam, ulam to, ah, simple recipe lang mga idol. Yan, lalagyan ko na ng mantika. Yan. Gigisa ko na rin mga idol. Ang uh, unahin ko igigisa yung bawang mga idol. Yan. Sibuyas. Yan, sibuyas. Yan mga idol, ah, simple recipe lang to mga idol.